Good morning mga kabikers. Turuan po ka, turuan po ko kayo paano gumawa ng ensay monggo. First, lagyan mo ng margarine yung kamay. Second, lagyan mo ng margarine yung lamisa at saka puntahan mo ng margarine ang dough at saka ganyan. Matapos, kumuha ka ng munggos, lagay mo dito at saka i-roll. Ganyan lang. Paggawa ng ensay monggo. Yan, ganyan ang paggawa ng ensay monggo mga kabikers. Ganyan lang paggawa sa ensay monggo. Sorry po kasi yung boses ko ganito kasi oh, ayun po kasi ako. Tingnan nyo mga kabikers, oh. <clears throat> Ganyan lang paggawa ng ensay monggo. Lagyan mo ng margarine para hindi dumikit yung kamay mo sa dough. Mm. Ganyan lang paggawa ng ensay monggo mga kabikers. Katapos natin gumawa ng ensay monggo, ito na na-rest po natin ng fifteen minutes. I-rest mo lang yung dough ng fifteen minutes, saka gawin mo ng ensay, ensay monggo. Kung hindi ito, hindi nyo ma-rest, baka hindi maputol-putol po ito. Kapag hindi nyo na-rest, kailangan i-rest mo ng fifteen minutes, saka gawin mo ng ensay monggo. Tingnan nyo mga kabikir ha, paano ko gumawa ng ensay monggo. Ganito lang ang paggawa ng ensay monggo mga kabikir, oh. Easy lang. Ganyan lang paggawa. Yan. Easy lang po yung ensay monggo. Ito na po ensay monggo.